Ayan, what's up mga kasagwan? Magandang hapon sa inyong lahat. Bali, maglalatag tayo ngayon ng lahang na lambat. So, doon tayo sa ilalim, maglalatag.
Yan. Tara mga kasagwan.
Babangka tayo.
Nagtatry tayo na maglatag ng pangmalakihang ano, isda na nahuhuli. Ito pa kuya dyan oh. Ayan. Sana swertihin tayo bukas. Kahuli tayo mga kasagwan ng mga alimasag at saka malaking isda. Yung lambat na yan mga kasagwan, pang alimasag yan. Yan. O dalhin mo kuya dyan.
Bato.
Medyo ma ano yung, ngayon yung dagat mga kasagwan, no. Kaya tatry namin na maglatag ng lambat. Baka sakaling swertihin tayo.
Bato.
Ayan si Kabulbol mga kasagwan. Yon. Si Kuya Boomer nandun sa fish cage. Napakain niya yung ano, bangos.
Tawan.
Ha?
Tawan.
Oo. Kuya dyan, smile muna. <laughs> Yan. Alis na tayo mga kasagwan.
Kan fix na ba?
Yan, pupunta na tayo mga kasagwan. Ayan yung ulap na naman oh, parang uulan na naman. <laughs> Kuya dyan, kaway! <laughs> Ayan mga kasagwan, nandito na tayo sa area kung saan tayo maglalatag ng lambat. Grabe mga kasagwan, basang-basa ako. Ang laki ng alon. <laughs> Mahampas sa ano namin, pambot. Ayan, nagpre-prepare na sila kuya dyan at si Kabulbul. Latag tayo ng lambat mga kasagwan. Maganda ngayon, medyo maalon, no?
Lima.
Ayan mga kasagwan, medyo malaki yung alon pero dito sa video hindi halata.
Ay, na. Gani ko ah, patawan.
Ayan mga kasagwan.
Ay, patawan nila.
Nandun nga pala yung binabantay ni Kuya Boomer na ano, fish cage.
Para. Yara karan ko ah.
Ito mo, Kuya dyan, yung ano natin, timing.
May kutsilyo?
Meron. Malalim nga pala dito mga kasagwan, mga siguro ngayon, mga pito na dipa, pito. Pitong dipa oh. Yung lambat natin oh. Sira-sira na yung lambat natin pero pagpapagtsatsagaan natin. <laughs>
Si, tulong bit ang pundoon, kabiti.
Matagal tayo mga kasagwan na hindi nakapaglatag ng lambat. Hindi pa kasi season ngayon ng ano, alimasag. Try lang namin kung magkahuli tayo mga kasagwan. Sana naman swertehin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito.
Ay, na yung bato.
Yun, hinulog na ni Kuya Jan yung bato ni Darna.
Yung bato. Nilabas na ako.
Oo, hinulog na. Salad na Kuya Jan. Di ba?
Malalim to dito mga kasagwan.
Hindi ka malulula Kuya Jan, kaya? Baka ikaw ay malula Kuya Jan.
Talagang, talagang malalim dito mga kasagwan.
Oh. Hindi pa na ano yung bato natin sa ilalim.
Ano, salad na? Tapos pinantay.
Hmm.
Salad na?
Buli, buli God.
Salad na guys.
Sige, ayan.
Ah, ano.
Nandun na yung bato natin sa ilalim mga kasagwan.
Oh, salad na.
Salad na?
Hmm.
Sa boss tagas.
Nataob.
Ay, ito si pagayin pa.
Sige, sakto na yun, pre.
Sige, gusto. Gusto.
Hmm. Yun. Umpisa na ng paglatag. Ayan. Yoho. Shoutout nga pala sa inyo, sa mga palaging sumusuporta sa vlog namin. Pati na rin sa mga hindi nag-skip ng ads. Shoutout po sa inyong lahat mga kasagwan. Shoutout din kay ano, Kuya Alvin. Shoutout. Nandito kami naglalatag ng lambat, Kuya Alvin.
Yan.
Sana makahuli tayo ng alimasag bukas o isda, kahit ano.
Pangainin niya dito. Dito.
Sige.
Ito na ulit may kuhan, pamuluto niya buti. Sabi mo. Ay, pag binagbitin ko, ito.
Sige, preprenuhan ko lang nila.
Yan, nagagalit na si Kuya Jan.
Wala.
Ano gini dito sira?
Ay, na.
Do, hindi. Ano gigod sira?
Ay, ano.
<laughs> Yan, para ayos.
Asal,
Puri.
yung ko na teacher. Ano
Pag magkapera tayo, Kuya Jan, bibili tayo ng lambat.
bagong lambat, ano?
Oo, papagawa tayo. Ganito din na lambat. Pang <laughs> malalaki na yung malalaki na yung punit.
Ayan, butas na yan, oh. Punit na pala, punit. Yung punit na yan, oh.
<laughs> Ang laki. <laughs> Kasi na yung bangka. <laughs>
Kasi ano yung isang kalabaw dyan. Kasi na yung kalabaw.
Sa mga viewers namin dyan, baki naman. <laughs> Kahit lambat lang. <laughs>
Tidak kan ako nih. Pero
Yan, bali mala malapit na tayong matapos. Yan ang mga kasagwan. Yun.
Ayun na, ayun na.
Nagumuk.
Ka dyan, smile mo na ka dyan. Wiw! <laughs> Na smile na naman si Kuya dyan, no?
<laughs>
Yan ka dyan.
Syokoy.
<laughs>
<laughs> Ako yung syokoy dito. <laughs>
Bukas na natin ito papandawin mga kasagwan. Bukas ng umaga. Ayan, ubos na yung lambat mga kasagwan. Lalagyan na ni Kuya dyan ng bato.
Wala pa.
Ito naman yung palutang natin na isa. Ayan, tapos na tayo mga kasagwan.
Uy, hulog mo.
Hulog niyo yung bato Kuya dyan. Whoop, ya! Basa na yung cellphone natin. <laughs> Yun na. Oh, lalim mo. Yun. Lalim. Yan ka dyan. Kaway ka muna sa mga kasagwan.
Kaway kaway.
<laughs>
<laughs>
Yan ang si Kabulbul. Ayan mga kasagwan, abangan nyo kami bukas sa umaga.
Mga kasagwan.
Kuan na nga ni, nakamiter.
Oo.
Siya naman
Alaman pet ko an. Yun, tapos na tayo. An bali, abangan nyo kami bukas mga kasagwan. Sana swertehin tayo.
pagpandaw ng mga buhaya.
Makahuli tayo ng alimasag o isda. Ayan.
Sila.
<laughs> Makahuli ng ano ka dyan?
Huli tayo ng Godzilla.
<laughs> Makahuli ng ano ka dyan?
Manghuli tayo ng buhaya bukas.
<laughs> Yun, tara. Uwi na kami mga kasagwan. Bukas na lang po sa umaga. Bye-bye kuya dyan.
Bye-bye mga kasagwan. Kita-kits bukas sa pagpandaw. <laughs>
<laughs> Ayan, kawalwal, bye-bye muna.
Bye, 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 bye.
Yun. Ayan mga kasagwan. Magandang araw po sa ating lahat. Ayan. Magpapandaw na po tayo mga kasagwan ng ano natin. Nilatag na lambat. Ayan, nandun na si Kabulbul. Ayan, bumili pa kami ng gasolina mga kasagwan. Ayan, maganda ngayon yung panahon dito sa amin, no? Kalmado yung dagat. Ayan, Kabulbul, kaway muna! Yun. Nandito pa si Kuya dyan, nagbibihis pa. Ayan mga kasagwan, aalis na po kami. Pupunta na tayo sa lambat natin. Sana makahuli tayo para ayos yung adventure natin ngayon. Ayan, abangan nyo na lang kami dun mga kasagwan. Ayan mga kasagwan, nandito na tayo. Ayan na po yung ano natin, palatandaan, no? Ayan mga kasagwan. Yon. Simulan na tayo sa pagpandaw. Sana swerte kami ngayon mga kasagwan. Ayan. Kaway-kaway muna kayo ko dyan. <laughs> Ayan si Kabulbulo. Ano, magpapalit na tayo ng ano, pisto. Doon tayo po mga kasagwan. Nihila na ni Kabulbul yung ano natin mga kasagwan, tali. Ayan, pinupulo na ni Kuya dyan. Kuya dyan, smile muna Kuya dyan. <laughs> Yung season niya pa ng alimasag mga kasagwan, mga September, October. Malapit na, August na po ngayon.
Ito, pag din luyo, ano?
Oh.
Eh, ano?
Krilo ito.
Yan, shoutout sa inyo mga kasagwan, shoutout po sa inyong lahat. Yan, magandang umaga po sa ating lahat.
Yeah.
Ano? Ah, ah, oh.
Nag-trolling kami kanina mga kasagwan habang papunta kami dito.
Ito lang.
Hindi kami naka ano, huli. Ito yung ginawa ni Kabulbul na pa, you know,
Yeah.
isda. <laughs> Parang isda mga kasagwan. Pero nakahuli na to nung ano namin, nakarang araw, nag-trolling kami ni Kabulbul, nakahuli kami ng kalapi.
Wait ko mo.
Yan na, bato. <laughs> Ayan na. Sana mag may magpakita na na alimasag. Wala pang namumuti, Kabulbul.
Wala pa.
<laughs>
Ano?
Ayun.
Masag.
Meron mga kasagwan.
Alimasag.
Alimasag. Ayan na. Ha. Huli na mga kasagwan.
One, zero.
<laughs> one zero.
Wala.
Yun. Ayos.
What ibugsay kita kada ibugsay kita kada ibugsay kita kada ito ibugsay ko ano.
Baka mahulog. Yun, meron na tayong huli oh.
Anong bugsay kada ida?
Salamat po. Thank you Lord.
Ito ni bugit loyo.
Ayos, nakahuli na tayo mga kasagwan.
Yan.
Yan.
Zero na, one zero.
Samahan pa yan ng Ismail ni Kuya dyan, oh. O yun.
Walang smile, nakatakip.
<laughs>
<laughs> Nakatakip ang mukha. <laughs>
Ayaw ni Kuya dyan magpaitim mga kasagwan. Bumili yan sa ano, TikTok ng sabon.
Ay, nako.
<laughs> Pampaputi daw sa mukha, sabi ni Kuya dyan.
Ang puti. <laughs> No?
Siguro may dinidiscard yan to mga kasagwan.
Yan.
Ayan yung huli natin. Yun.
Alimasag.
Kain tayo.
Sige, doon, doon muna.
Hindi ano?
Oh, hindi tayo <laughs> nagpagdala ng lalagyan.
Hindi man kabuya.
Ah, oo, kabo.
Kiri kiri.
Mm.
Yan oh. Ole.
Yan, ito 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 ito.
Sana mayroon pa.
Ari makakasag.
Pagdaretsuhin ko, ah. Tundangan.
Huli talaga yung alimasag dito sa lambat namin mga kasagwan. Yung shoutout nga pala sa ano, Calarion family. Shoutout po sa inyong lahat dyan. God bless po. Wala pang namumuti. Sana may isda.
Alimasag.
Maganda itong mga kasagwan pag ano na amihan. Yung malabo na talaga yung tubig. Dikit-dikit yung mga nahuhuling alimasag. Mahirap na kasi sila makahanap ng pagkain nila kaya lalabasan sila mga kasagwan pag malabo yung tubig. Huli din dito yung mga ano, malalaking talak talakitok mga sagwan tribali. Wala pa, wala pa.
Pukot. Dalumog.
<laughs>
Ah, dalumog.
Isa pa lang yung huli natin. Yun, meron dun. Aw, hindi.
Aray.
Kala ko may namumuti na, wala pa pala.
Mata pa lang yung namumuti ko.
<laughs> Meron na.
Masag.
Oh, buko.
Ayan mga kasagwan, oh.
Masag.
Masag.
Limasag, meron.
Alimasag na naman.
Ayan o.
<laughs> Yo, isa lang na naman yung pangipit. <laughs>
<clears throat> Alimasag na naman.
Yun. Dalawa na yan mga kasagwan.
Masag.
<clears throat>
Limasag.
Take it. Putos.
Ayan.
Napulupot ng lambat.
Ah, putos.
Kaya ano, ano kaya yung size nito, kabulbul? Kwatro, ano?
Quatro ata.
Oh, malaki, malaki yung butas nito mga kasagwan, no?
Quatro. Sobra nga. Quatro.
Quatro.
Tat apat na daliri kasi sa butas.
Kapay.
Yun.
Yan o.
Ole. Okay, pangalawang huli mga kasagwan.
Dalawa na.
Oh, thank you Lord sa ano blessing. Sana madagdagan pa po.
May pa na, no?
Oo. Maganda to mga kasagwan pag may pain.
Asa mo ate?
Yung ano, kahit ano basta isda, binabalot sa lambat din, linalagay dito. Para may maamoy yung alimasag, lalapit na sa lambat natin. Tapos, mapupulupot na sila, di ba Kuya Jan?
Hmm. Parang trap.
Ano yun? Pinapananat, ano?
Oo.
Ano pa yun?
Wala pang namumuti.
Mamay da man gud masag mamay da.
Ayan, ano yan?
Ano yun?
Ano yan?
Masag?
Hindi ata. Ano yan?
Oo.
Ay!
Ay,
Patay.
<laughs> Yung ano mga kasagwan.
gatasan. Ida.
Pinakamano na isda dito.
Makamandag.
Makamandag, oo.
Fish, ano?
Kuha na lang ay filter.
Stonefish, oo.
Ay pagkapot mo bang kahit malara it.
Yan mga kasagwan, maano yan. Masakit pag makakatinik.
Malara it.
Oo.
Nagku nagkukuha it it kuan it it, it tunok nagagawa siya lara.
Pero masarap yan na paksiw. Yan mga kasagwan, no?
Eh mga kuan yun. Nakita nakita din ang TikTok.
Hindi pa po natin nakukuha mga kasagwan. Yan, dinadahan-dahan ng ni Kabulbul.
Makamandag yan mga kasagwan, no? Pag kinuha, bangit pumurot udog.
Delikado yan na isda.
Yaboy pa.
Nakakaano yan. I-
Kira kecil.
Ya.
iiyak ka talaga dyan mga kasagwan pag naano ka niyan, natinik.
Ay, pag bangit kapot ka pumurudog udog tutur kahit.
Huwag mong itapon, Kabulbul. Masarap yan.
Hmm?
Masarap.
Pinakan.
Oo. Paksiw, masarap yung paksiw.
Ikadtugit ko ang silid. Matatanga di pupot. Nagbulog sa lang iya kuan lara. Katibtib. Nagkawas.
Makamandag na isda na huli namin. Yon. Okay. Tanggal na mga kasagwan. Dalawa pa lang yung huli natin mga kasagwan. Malapit na tayong matapos. So, nandun, nandun na yung ano natin. Palatandaan. Matumal pa talaga ngayon mga kasagwan dahil ano pa, sobrang linaw pa ng tubig.
Malubay. Tidak ano ano.
Oo, malapit na tayong matapos. Sana madagdagan pa. To-trolling na lang tayo baka makadagdag tayo mga kasagwan. Malinaw pa talaga yung tubig. Ayan mga kasagwan, no? Andyan na yung bato natin. Ayan, dalawa lang yung huli natin alimasag. <laughs>
Malubay.
Ayan. Ganyan lang talaga yung hanap buhay. Minsan meron, minsan wala. Ano, lulutuin na lang natin yan dun sa bahay nila kuya dyan. Kakain tayo dun mga kasagwan.
Ba? Isda yan.
<laughs>
<clears throat> Dinadanas ng isda.
Yun.
Yan, tutrolling muna tayo mga kasagwan saglit. Tapos uwi tayo. Kain tayo dun kay Kuya dyan. Abangan nyo na lang kami dun mga kasagwan pag nakauwi na kami. Ay ko dyan, smile. <laughs> So ayan mga kasagwan. Ito na yung nahuli nating ano, alimasag. And bali nag ano kami ng ano kapaya mga kasagwan kasi pag ito lang yung ulam natin, <laughs> kaunti lang.
Bye. Sasahugan na lang natin.
Ayan, nag ano na lang kami ng kapaya, gagataan natin. Ayan, kompleto na yan.
Babahugan namin ng kapaya.
Oh, babahugan natin ng kapaya, lalagyan natin para masarap. Yan naman si Kabulbul. Kabulbul!
Hey, hello, kasagwan.
Yan. Ito naman si Kuya dyan. Wow. <laughs> Yan mga kasagwan, umpisa na natin na ano, magluto. Yun.
Mamaya mikos-mikos yan mga <laughs> mikos.
Migos-migos na yan, insan. Unahin natin yung luya.
Mm-hmm.
Wow!
Halo, mikos-mikos. Sibuyas, mga insan. <laughs>
Luya, mga insan. Tama na natin yung bawang. Lalagay na natin, siyempre.
Ayun, may aligi pa oh. Kulay orange. May aligi oh.
Yan mga kasagwan, no? Pula na.
May nanonood pala dito mga kasagwan. <laughs>
Yun, natabunan na yung alimasag.
Mm, natabunan na.
Saan yung ano natin ko dyan, soldier.
Kapaya yan mga kasagwan. Edi. Ayan.
Masarap din itong mga kasagwan pag may, kung may sardinas tayo. Oh, bango, sarap. Tapos mga kasagwan, lalagay na natin yung magic sarap. Yan, bati naman.
Ayan oh. Magic sarap at saka magic saro.
Sarap. <laughs>
<laughs>
Bati na natin mga kasagwan para masarap.
Tapos, mikos-mikos.
Hindi may pagkaglabit ako. YouTube mahaba.
Mm.
Mikos-mikos, insan.
Mm-hmm. Paano kung gatas ng <laughs> gatas ng kalabaw mga kasagwan nilagay natin dyan?
Gatas ng baka, no?
<laughs> Oh.
Yung masarap.
Sarap siguro yan mga kasagwan. Tsaka condense. Ow! <laughs>
<laughs> Yan, takpan natin.
Mm.
Yun, yan kumukulo na, oh.
Kulo na.
Wow!
Uy! Nangamoy sarap. <laughs> Nangamoy sarap.
Haluin natin. Haluin natin, haluin. Yan, lalagay na natin yung pangalawang ano natin mga kasagwan. Gata. Yung dami ng sabaw. Ha! Uh, isang kulo na lang to. Luto na to mga kasagwan. Goods na yan. Luto na to mga kasagwan. Pwede na. Kakain na tayo.
Ah, siya rin eh.
Wow! Sarap ng ulam namin, oh. Yan. Papatay na natin mga kasagwan. Yun. Ayan, may lumpia pa tayo. <laughs> Yan ka dyan. Yan muna yung kanin dito sa ano, dahon. Yan. Dito nga pala yung tatay ni Kuya Jan. Yan. Galing sa trabaho. Papaya. At saka alibasa.
Mukbang.
Dito naman yung subscriber natin mga kasagwan.
Hello.
Ayan. Si Ate Nini ay. Yan.
Ayan.
Dito na si Kabulbol. Ayan.
Kain na tayo, kain.
Kain mga kasagwan.
Ayan na.
Si Kapul.
Okay.
Yan, kain. Ayos yung kain na natin ngayon, no? Ha. Kaya.
Haligi, oh.
Sige.
Mm. Orange. Sarap to.
Hello mga sige dyan dyan. Hello mga kasagwan.
Kain tayo mga kasagwan. Yan.
Ayan, oh.
Limasag. Yon.
Magmumukbang. Mukbang.
Kain po mga kasagwan.
Ano yung paminta?
Oo.
Mm.
Sudan.
Yan o, may laman.
Naman.
Dahil dalawa lang yung nahuli natin alimasag, kaya binahugan natin ng papaya para madami yung ulam natin. Hindi tayo sumirte kanina mga kasagwan sa ano, lambat. Di, oo, malinaw pa yung tubig.
Malinaw pa kasi.
Hindi pa talaga season ngayon ng alimasag. Pag mag-amihan na mga kasagwan, yung ulan na dito sa amin yan. Maganda yung mga adventure natin ngayon sa ano, amihan. Pero yung kalaban lang yung lamig mga kasagwan.
Kailan ang amihan? Kailan?
December, November.
Mm.
Maaraw dito sa Manila.
Oo.
Dinhi naman.
Maulan na sa atin ano.
Wala na.
Wala pa alimasag oh.
Hmm.
Kunin mo ko dyan.
Sige. Masag. Next masag.
Malagat ni niya.
Sagwan, magsa-shoutout ako. Yan, shoutout kay Christian Matsusaki from Bacoor, Cavite. Shoutout sa iyo. Shoutout kay Maripil Santa Ana. Shoutout sa iyo. Shoutout kay P. Banis from Cebu City. Shoutout sa iyo. Shoutout kay Gerald Hilario from San Policarpio. San Policarpo, Eastern Samar. Yan. Shoutout sa mga taga San Poli. Shoutout kay M G Joshua Nicole Jean ng Matungao, Bulacan. Ayan, shoutout. Shoutout kay Josepina. Shoutout sa iyo. Shoutout kay Pida Perez from Manila. Ayan, shoutout sa iyo. Alright, mga kasagwan. Balik kita-kits na naman sa susunod na video. Maraming salamat sa inyo. Ayan, God bless. See you next vlog. Bye. Salamat. <laughs>